Hello mga ka-TV! Welcome back dito sa JFORD TV. Kamusta kayong lahat? So panibago na naman na video, panibagong kaalaman at tips na naman ang aking isi-share sa inyo. Medyo matagal tayong hindi nakapag-upload ng bagong video dahil sobrang busy sa ating trabaho. Anyway, sa video na ito guys, pag-uusapan natin yung pagnipis or paghina ng kuryente sa atin sa Pilipinas. So dahil nga papasok na naman ng summer, sobrang init. Kung mapapansin natin ngayon, sobrang init ngayon dahil papasok na naman ang tag-init. Ano ba yung pwedeng mangyari sa ating mga appliances pagka numinipis or shortage yung kuryente sa ating sa Pilipinas? Mamaya magbibigay ako ng tips sa inyo para maiwasan natin yung pwedeng mangyari sa ating appliances, yung pagkasira ng ating mga refrigerator, even dito sa ating mga aircon, kung kulang ng supply ng kuryente sa atin sa Pilipinas. So bago natin simulan itong video na to guys, kung bago ka pa lang at ngayon ka pa lang napunta sa channel na to at gusto mo yung mga ganitong tutorial about sa ating mga appliances, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit mo yung notification bell para updated ka sa mga videos pa na aking i-upload. So wag na natin itong patagalin guys, simulan na natin. Pag-uusapan natin dito guys about sa shortage ng ating kuryente. Meron akong ibibigay sa inyo na tips paano tayo makatipid ng konsumo ng kuryente at ano yung mga kailangan natin gawin pagka may fluctuation or yung paghina ng voltahe dahil nga shortage or manipis na yung daloy ng ating kuryente ngayon sa Pilipinas. Napapakinggan naman natin sa ating balita ngayon na talagang tumataas yung konsumo ng ating kuryente dahil shortage yung kuryente na susupply sa ating lugar. So unahin natin guys yung paggamit ng ating mga appliances. Sa mga nagbabalak na bumili ng kanilang mga refrigerator or yung kanilang aircon, no? Dahil sobrang init ngayon, kailangan natin ng malamig na lugar para makatulog tayo ng maayos, kaya nagbabalak tayong bumili ng ating mga aircon. Meron akong konting tips sa inyo para sa mga nagbabalak bumili. So madami na akong ginawa na video about sa ating mga aircon. So magbigay lang ako ng konting tips dito para magka-idea kayo sa mga hindi pa nakapanood sa video na yon. Pagka bibili tayo ng ating mga aircon, kailangan natin maalaman kung anong sukat yung paglalagyan natin ng ating mga aircon na bibilhin. So kailangan kasi natin na malaman yung sukat na yon dahil pagka hindi natin sinukat yung sukat ng ating mga paglalagyan ng ating aircon, like sabihin natin kwarto, at bumili tayo kaagad, pwedeng ma-oversize or undersize yung horsepower ng ating mga aircon. So pwedeng makaapekto ito sa paglamig ng ating mga aircon. So una na gagawin nyo is sukatin nyo muna. Pangalawa na gawin nyo, pagka nasukat nyo na is pumunta na kayo dun sa bilihan ng ating mga aircon. So ang Payo ko sa inyo, pagka nandun na tayo dun sa appliance center, no? Hanapin nyo yung magaling mag-demo or yung may kaalaman talaga sa ating mga aircon. Para mabigyan kayo ng tamang horsepower, ipakita nyo lang yung sukat ng inyong mga kwarto na sinukat bago tayo pumunta dun sa bilihan ng ating appliances. Pagka may knowledge yung pagbibilhan natin ng ating aircon, ay mabibigyan kayo ng tamang sukat ng horsepower na kailangan dun sa ating kwarto. No? So hindi kasi pwedeng halimbawa yung aircon mo na bibilhin is nagbase ka lang sa mura, sa promo, no? Dahil summer ngayon, madaming promo at nakita mo doon is nasa 8,000 lang, nasa 0.5 horsepower pala yon, at yung kwarto mo is nangangailangan ng mga 1 horsepower, undersize na yung horsepower ng inyong aircon. Mangyayari doon is under ng under yung ating aircon, kakainin tayo sa konsumo ng ating kuryente. At ang mararamdaman mo lang na lamig doon is parang electric fan lang siya. Dahil nga maluwag yung kwarto mo. At ang binili mo lang is mababa yung horsepower. No? So napaka-importante yan, yung horsepower at yun sa kwarto nyo. Pangatlo na tip ko sa inyo para makatipid tayo ng konsumo ng kuryente ay hanapin mo na yung inverter type na aircon. No? Dahil ang inverter type is mga R600A na yung ginagamit na refrigerant yan, mabilis lang na palamigin yung kwarto mo. No? So tandaan natin na pagka gumagamit tayo ng ating mga aircon or ating mga refrigerator is pag mas mabilis na mapalamig yung ating freezer or dun sa ating kwarto pagka gumagamit tayo ng aircon, mas mabilis na mamatay yung ating compressor. So doon po tayo nakakatipid ng konsumo po ng ating kuryente. Kaya kailangan na makuha nyo yung sukat ng inyong kwarto para mabigyan kayo ng tamang horsepower. Bigay ako ng konting idea sa inyo para pagka bibili tayo ng mga aircon is alam natin kung ilang horsepower yung nababagay dun sa ating kwarto. Pagka ang kwarto mo is 3x3, no? At 9 square meter to 10 square meter yung kwarto, pwede na yung 0.5 horsepower. So pagka sabihin naman natin is 13 square meter or 15 square meter, pwede na yan sa 0.5 horsepower. So pagka 18 to 20 square meter, pwede na yan sa 1 horsepower. Basta magsimula ka sa 10 square meter, magdagdag ka lang ng every 3 square meter, magdadagdag din yan ng horsepower na tinatawag. So marami pa tayong i-consider. Pagka halimbawa, yung kwarto mo is direct sunlight siya, yung pader na yon sinagad ng araw, maghapon, so magdadagdag ka ng horsepower. So halimbawa, yung 10 square meter na kwarto mo, may mga heat load na tinatawag, yung nasisinagan ng araw yung pader, no? So magdadagdag ka lang ulit ng 0.5 horsepower. So ang bibilhin mo na is 0.75 horsepower. Pero pag mainit yung kwarto mo, madaming gamit, mas maganda na gumamit ka na ng 1 horsepower. So mas maganda magdagdag tayo pagka alam natin na may nagdadagdag na heat load dun sa ating kwarto. So yan yung mga payo ko sa inyo pag bibili tayo ng ating mga aircon. Dahil sobrang init ngayon, ang daming mga nagme-message sa akin na balak na daw nilang bumili ng kanilang mga aircon. So kailangan natin mag-ingat, no, sa pagbili ng ating mga aircon dahil medyo may kamahalan po yan. Pagka mali yung horsepower na nabili natin, pwede tayong kainin ng malaki na konsumo po ng ating mga kuryente. Balikan natin yung topic natin kanina na anong pwedeng mangyari sa ating mga appliances pagka numinipis yung supply ng ating kuryente, no? Ang dami natin napapanood na balita ngayon, ABS-CBN o GMA, na numinipis talaga yung supply ng kuryente sa atin sa Pilipinas. So pagka numinipis kasi yung supply ng kuryente, may nangyayari dyan na tinatawag na fluctuation. Halimbawa, yung daloy ng kuryente natin na pumapasok dun sa ating appliances is nag-up and down, bumababa siya ng 110, 100 volts, no? Dahil ang appliances natin is mga 220 volts yan or 230 volts para mapagana yung ating mga appliances. Halimbawa natin yung ating mga refrigerator. Pagka ang refrigerator natin sa Pilipinas, kadalasan na ginagamit natin dyan is 220 to 230 volts para gumana yung ating compressor ng maayos at mapalamig niya yung ating refrigerator. Pagka bumaba, dahil nga shortage yung supply ng ating kuryente, bumaba siya ng 100 or 110. Yun yung nararamdaman natin na bakit nagdi-defrost yung aking refrigerator, at the same time, hindi lumalamig. Meron nagtanong sa akin na sabi niya, "Sir, bakit ganun yung refrigerator ko, nagdi-defrost ng kusa at natutunaw, tapos mamaya na naman lumalamig siya, nagiging okay siya. Ano po ba yung problema ng aking refrigerator?" So pagka ganun yung nangyayari sa inyong mga appliances, may fluctuation na tinatawag. Biglang bumababa yung daloy ng ating kuryente. Kaya pati yung mga ilaw natin kumukurap, humihina yung ikot ng ating electric fan, pati yung ating refrigerator natutunaw or nagdi-defrost ng kusa. Yun po yung dahilan ng ating pagkanipis ng supply ng ating kuryente. Kaya napakadelikado po sa ating mga appliances, lalong-lalo na sa gumagamit ng ating mga compressor like aircon or ating mga refrigerator. So ano ba yung pwede nating gawin para maiwasan natin na masira kaagad yung ating refrigerator even dito sa ating mga aircon? Pinapayo ko pagka may fluctuation or biglang bumababa yung voltahe ng ating kuryente is gamitan nyo na lang ng automatic voltage regulator or yung tinatawag na AVR.
So itong AVR na to, ito yung nag-a-adjust ng automatic yung ating mga voltahe para masuplayan niya ng maayos or mapalamig niya yung ating freezer pagka gumagamit tayo ng ating mga refrigerator. Halimbawa, bumaba man ng 110 yung voltahe ng ating refrigerator, ang mangyayari nun, pagka nakasaksak or nakagamit tayo ng AVR, yung automatic voltage regulator, i-adjust ng automatic ng AVR, gagawin niya into 220 to 230 volts. I-maintain niya yung voltahe. Kaya napakaganda na gamitin ang AVR, lalong-lalo na pagka laging may fluctuation or humihina yung daloy ng kuryente sa ating lugar. So hanggang dito na lang guys, sana nakapulot kayo ng konting kaalaman at paano tayo makaiwas sa pagkasira ng ating mga appliances. So kung bago ka pa lang at ngayon ka pa lang napunta sa channel na to at gusto mo yung mga ganitong tutorial about sa ating mga appliances, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit mo yung notification bell para updated ka sa mga videos pa na aking i-upload. So kung nagustuhan mo itong video na to, don't forget to like, i-share mo na rin para makita ng mga kaibigan mo, kamag-anak mo na may ganitong problema ng kanilang refrigerator na may fluctuation sa kanilang lugar. Hanggang dito na lang guys, maraming maraming salamat. Mag-iingat po tayo palagi. God bless. Peace out.